Hello everyone and hello Aquarius! Ito ang inyong February twenty twenty-five reading. Kuha muna tayo na ng mga cards and kung ano ang mga um, advice na gustong sabihin ng universe, advice ng cards para sa inyo. Alright? Okay. Mm, mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Okay, simulan natin. Okay, Aquarius, you have the Page of Cups and the Two of Wands. And pinapakita dito na you are wanting to plan, you are wanting to discover something, you want to make some decisions. Ang nakikita kong issues ninyo right now is marami kayong gustong mangyari eh. Siguro meron kayong ina-aspire na dream, meron kayong gustong ma-achieve, pero parang hindi mo alam kung paano ka pupunta doon because may kakulangan sa experience, may kakulangan sa skills, may kakulangan sa resources, may kakulangan sa maturity when it comes to the emotions. Uh, there is some required, there are required na may mga kailangan kang ano eh, malaman eh, may kailangan ka pa, may mga bigas ka pang kakainin para makarating ka doon. So, tignan natin kung ano pa yung mga nakikita natin dito. You have the Page of Cups kasi na napaka-inexperienced ng dating or merong kakulangan nga talaga. You also want to be honest. You want to be, to work in a very um, peaceful, very maaliwalas, very smooth lang. Yun yung gusto mong mangyari kasi. Uh, in the past, uh, you have learned in the past na may mga tao siguro na na-realize mo kung ano yung mas importante sa'yo. May mga tao na medyo hindi masyadong okay yung naging experience mo and you want to change things up, na gusto mong mas maging uh, maging different, maging mas mabuti kaysa sa iba. So may mga taong ganun, no, uh, na nag- nag-push sa'yo. Or, or let's say ikaw itong taong ito na na napaka negative in the past and then na-realize mo na there's a better way to do things. So ngayon, you have the King of Wands energy na naka-reverse. Hindi ka ganun ka kabuo to do those things na makapag-improve, ganyan. May mga kailangan ka pang matutunan eh. You know who you want to become. Alam mo kung ano yung klase ng buhay ang gusto mong marating, ang gusto mong i-goal para sa sarili mo. Pero something's not there yet. In the future, nakikita ko sa inyo na you may feel like hindi pa, uh, na parang kulang ang resources mo, na hindi mo, uh, masyado kang ano, nagiging makontrol pagdating sa mga gamit mo, sa sa pera, sa whatever, sa kung ano man yung meron mo, hindi mo ito masyadong sinishare sa iba kasi feeling mo gipit na gipit. Yun yung pakiramdam. Uh, but let's see, ano pa ba yung sasabihin dito? Ano pa ba yung, uh, anong meron around you? <clears throat> Aquarius, yung mga tao around you, they are actually feeling like overburdened sila. Trabaho sila ng trabaho, napakadami nilang ginagawa. They are very, very, very occupied pagdating sa kanilang mga sariling burden sa buhay. They're working so hard. Ikaw dito, ikaw rito ay napakadami mong pang uh, pagdadaanan, ang dami mo ding uh, makikilala. Very, ano eh, very dynamic yung nangyayari sa'yo eh. So, that is something na, na nakikita ko rito that <clears throat> habang ang dating nito is papunta ka pa lang eh. Other people as is mas madami silang uh, naging experience for you. Uh, from uh, naging mas madami, mas madami silang pinagdaanan compare sa ikaw na nina-explore mo pa lang. I don't know why ganito yung, yung dating ng mga ng uh, ng cards para sa iyo, but it's not because bata ka, hindi eh. Marami sa inyo, may marami na ding napagdaanan, but but there is a sense here na bagong-bago ka pa. That's why you have the Page of Cups here. And nakikita ko rito yung iba sa inyo dumadaan pa lang sa mga bagay na tinatrabaho na ng ibang tao. Anong advice sa inyo? Aquarius, you need to be, you need to have peaceful, you need to be very peaceful when it comes to situations or dealings with other people. Hindi mo kailangan ng kaaway, hindi mo kailangan ng, ng uh, issues sa ibang tao kasi sa totoo niyan, kailangan mo yung ibang tao, kailangan mo rin, kailangan mo sila and kailangan ka rin nila, and you have to be in this space kung saan Makapaggawa kayo ng cooperation, makagawa kayo ng something together. When this is when it comes to your family, to your friends, um, anybody, hindi mo kailangan ng away because you need people. Kung hindi mo kaya makipag-work sa ibang tao, Aquarius, mahihirapan kang umusad, mahihirapan kang uh, gumawa ng anything kasi inexperience ka pa eh sa pinagdadaanan mo. Or at least, kailangan mo yung ibang tao to move forward kasi nga, wala eh. Um, ang nakikita, pinapakita dito is you really need people. You really need those people for you to to help you to na umangat ng konti, uh, umandar ng konti. Hindi ibig sabihin na hindi ka magaling. But at this point, ang daming makakatulong na tao sa'yo. Yun ang sinasabi dito. Marami silang experience na pwede silang ma-share sa'yo. Marami silang uh, knowledge na pwedeng ibigay sa'yo. It's possible na na uh, parang medyo magaan ang pakiramdam mo, pero yung knowledge ng ibang tao is very, very, it, napaka helpful nito para sa'yo and kailangan mong intindihin, kailangan mong pakinggan what others have to say to you. Kasi, kasi mas experience sila. Yun lang siya. Yun lang, yun lang yung sinasabi ng, ng cards para sa'yo, Aquarius. And tingnan natin, ano ba yung mga advice niya sa'yo, no? Ang, ang, ang unique na tong ano mo, nung, nung spread mo. First card mo kasi, okay, first card. Renewal of peace. Ayan na nga, peace. Kailangan mong magkaroon ng mas magandang uh, resolution pagdating sa mga naging uh, issues mo in the past. So, renewal of peace. Or kung kung kulang pa, kung para sa inyo is importante yung ibang tao for you, strengthen mo yung ano, yung relationship with with more ano, alam mo yon, parang i- i-assure mo sila na may peaceful resolution kayo lagi. Next is open your heart. Buksan mo yung isip mo at yung puso mo na magkaroon ka ng uh, magkaroon ka ng magandang relationship with other people. Uh, yung mga taong uh, sa tingin mo noon ay hindi mo masyadong pinaniniwalaan, have have that space na parang, oh, why not, sige lang, i i Ibigay mo yung pagkakataon na uh, marinig kung ano yung mga sasabihin nila. Next is no need to worry. Wag, hindi mo kailangan na magkaroon ng uh, too much na, na pag-aalala kasi pwede mo namang ibigay yun lahat ng uh, lahat ng worries mo sa Diyos. Actually, you really don't need to worry. <laughs> Kaya andito yung card na to. Next is if you believe. Kung maniniwala ka na you're able to achieve anything sa buhay mo, you will be able to, to get to them. Minsan ang limitation kasi natin sa buhay is tayo mismo. Iniisip natin na hindi mo kaya or na parang hindi enough yung alam mo, but lahat naman kasi ng tao nagsisimula sa wala. Lahat ng tao nagsisimula into with, with something, 'di ba? Kaya you need to you need to believe in yourself. Next is kailangan mo daw gumalaw-galaw. Like exercise ka, uh, strengthen your yourself, your spirituality. You need to you need to move. Kung puro upo ka lang at higa ka lang, Aquarius, walang mangyayari. You really need to move. Next, health check-up. Yung iba sa inyo baka kailangan na ng check-up. Uh, baka kailangan ninyong pag may nararamdaman na kayo, you need to look into the into it, magpa-check up kayo. Yung iba, literally, you really need to check up. Okay? Next, Aquarius, humor. Advice sa inyo is pagtawanan nyo minsan yung mga bagay na <laughs> na mga kapalpakan ninyo, yung mga bagay na parang, ay, nakakatawa dahil ano, um, pumalpak ako rito eh. Instead na sisihin mo yung sarili mo, try to see it in another way, no? Courage. I find the inner strength to face fear with confidence. Marami kasing takot ang mga tao. Hindi lang naman to about Aquarius eh. Pero may mga pinagdadaanan tayo na nakakatakot or man, minsan hindi naman nakakatakot pero alam mo yung ano ka lang, duwag ka lang na gumawa ng something, duwag ka lang na gumalaw. So, find that in you na harapin mo yung mga bagong bagay sa buhay mo na confident ka na alam mo sa sarili mo eh, with all the support na makukuha mo sa sa taas. Go through it kasi hindi mo alam eh. Minsan pagka hindi mo susubukan ng mga bagay, there is nothing na malalaman mo sa sarili mo na kaya mong gawin at hindi mo kayang gawin. You need to be able to have that courage to try new things. Okay? Next is relationship patterns. It takes strength to recognize the need for change. Minsan nakasanayan na natin na ganito ang, may, alam mo yun, may specific situation sa buhay mo, sa, sa relationships mo na nasanay ka na lang na ganyan ang asawa mo, ganyan ang jowa mo, ganito ang ganyan mo, eh, ganito ka sa, sa kanila. But pag nakikipag-alam mo sa sarili mo that there is something wrong, kailangan mo ding palitan yung mga bagay na yon kasi hindi pwedeng paulit-ulit at tinatanggap mo na lang na may negativity ka sa ibang tao or tinatanggap mo na lang yung negativity ng iba. At least you need to do something about it. Okay? Next is turn on your heart light. Reflect on a time when you experience love. Pag nakakalimutan mo yung sarili mo, nakakalimutan mo yung pakiramdam na uh, walang ibang wino-worry, punong-puno ka lang ng pagmamahal, balikan mo yung time na na-feel mo yun. Balikan mo yung time na yun, so alam mo yung feeling, and yun yung ibalik mo, yun yung ibigay mo sa environment mo, sa sarili mo. And that is when you will be able to reconnect sa love. Sa energy na hindi ka nag-iisip ng kung anong ikaw worry, ganyan. Because tatandaan natin na what you give is what you get. Tama ba yun? Oo. Kung ano binibigay mo, yun din yung makukuha mo. So always, tapon ka lang na tapon ng love. Nung ibigay mo sa lahat ng taong nakikilala mo, ito ibigay mo sa mga, sa environment mo. And slowly, magiging, magiging maayos din lahat for you. Okay? Next is self-love. See? Puro love talaga eh. Show me how to love myself. Show me how to take care of the inner child. Show me how to be kind within. When you step into self-forgiveness, so much can change on the outside. Mahalin mo yung sarili mo <clears throat> because hindi mo naman mahanap ang pagmamahal talaga sa iba eh. Kailangan magsimula yan sa'yo. And that is how, how you will be able to, to grow that love inside you. At kasab- ang kasunod nun is nag, nagiging natututo din yung iba ng kung paano ka tratuhin. Ang next card mo is love again. It's not about finding love, you are love itself. Help me, Lord, to send so much compassion and caring to the inner child that I always remember. I myself am love. Ayun na nga.
Gawa ka, ginawa ka ng Diyos with love. Kaya ikaw mismo ay love. Huwag mong kakalimutan na maging mabuti sa sarili mo. Huwag mong kakalimutan na may kakayahan ka ring maging mabuti sa ibang tao. And that is what will help you to remember everything is all about love. Kahit, kahit ang dami ng negative na nangyayari, kahit na feeling mo um, bagsak na bagsak ka minsan, always go back to that love. Because when you react negatively to things, then pinapadami mo lang yung negativity. So why not choose kung ano yung mas natural sa'yo, which is pagmamahal. Okay? Yun kasi. Kasi, ewan ko, pinapakita kasi dito na minsan may opportunities na na parang mas madaling makipagbangayan kaysa sa makipag-cooperate. May mga situations na ganun for you eh. Let's see. Foods, nourishment, relationship, and health. Always choose kung ano yung kinakain mo, wini-welcome mo sa buhay mo. Kung may mga tao kasi na negative na, bakit mo pa i-spend yung time mo sa, sa mga taong ganun? Bakit may mga situation or may mga mangyayari na you will keep, you will, you will, you will choose to be in those situations kung saan negative na. So, pipiliin mo para sa sarili mo. Next is fire, transmutation and purification. Aquarius, marami sa inyo siguro baka nag, nagkakaroon na ng uh, sense na parang wow, parang iba na itong ginagawa ko. So there is this advice na you need to purify, you need to cleanse yourself, you need to have that uh, pagpapakumbaba na minsan baka kailangan mong mag-connect sa taas na Lord, I'm so sorry. Baka kailangan kong uh, tanggalin yung mga negative aspects sa buhay ko. Or baka ako, I need to, you need to be uh, able to tell yourself na, wow, I need to clear myself. Um, again, wala naman kasing perfecto, no? Lahat tayo nagkakamali and you need to be able to tell yourself na magpaka-humble that we need to purify ourselves and cleanse ourselves and humingi ng, if you want, you pwede, pwede ka humingi ng uh, forgiveness, ganyan, but then you need to purify. Next is have courage to ask for and accept help. Ayun na nga, ito yung sinasabi kanina dito. Asking for help is a sign of strength, as is accepting it as it is offered to you. Very often when you ask God for help, prayers are answered through other people. Be sure to accept this assistance as well as give it to others as you are guided.
Pag nakikita mo na may ibang taong nangangailangan ng tulong at makakatulong ka, why not tulungan mo sila? And it's same for you. Hindi naman ito yung tutulong ka sa iba because you're expecting na makakatulong sila sa'yo. No, no, no. Hindi ganon. Uh, but kung nakikita mo rin na kailangan mo ng tulong, why not? Hingi ka lang, tanong ka lang ng, tanong ka lang, 'di ba? Walang masama doon. Next is employment change. Baka yung iba sa inyo kailangan na magbago ng trabaho. Your career path is leading you in a higher direction with positive changes to support your dreams, priorities, passions, and life purpose. Trust that these changes will help you release the old and welcome the new. You are being supported each step of the way. There are changes pagdating sa iyong karera, may changes sa buhay mo, and itong pagbabagong ito ang kailangan mong, kahit maliit lang yan, kahit, kahit nagbago lang ng role, kahit nagbago lang ng kung something, binabago yung direction mo eh. So, minsan baka baka hindi mo makita yon, pero binaba, dinadala ka ng uh, gustong ibigay sa'yo ng universe yung mas maganda para sa'yo. And this could be something na magsisimula ng change for you. Yan ang reading mo, Aquarius, and I hope I see you in the next reading.